Kung wala ka, mag-isa ka lang.
Sino ka, Myles? Sino ka?
Mufasa.
Rar.
Ito, hyena. Mm. Hoy, Muf... I am Mufasa. I am Mufasa. Mm.
Hubad ka na, Myles.
Hyena.
Hubad-hubad ka na.
Oo, puta, usapan maghuhubad eh.
Hindi magkabad-abad kayo.
Hubad ka.
Eh, kasama ko magulang ko eh.
Eh, oh, wasa.
Ma! Walang border! Ay, tumulaway ko. Ah. Ano? Palag ka? Makakapalag ka ba kay Myles Pineda?
Nga pala, sikat na nga pala sa Miriam.
I know.
Hindi, Miriam pala ako.
Oh, Myles? Myles? <laughs> Saan siya? R T U, U M A C, G R U.
Sa U M A C, sa R T lang. U M A C R T lang.
G R U, G R U, G R U.
Sakto lang ako dun.
Mm. Puso ko muna, bilis mo na para sasaktan. Bilis mo na. Ba't ka matulog yan?
<laughs> Yan ah.
Ikaw kaya kagatin ko.
Hindi mo kagatin.
I am Mufasa. <laughs>
<laughs>
You are just... Ano? Sin? Yung nag-raise kay Samba.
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 Simba, Samba.
Iglesia.
Samba. The White Lion. Rebuki? Si Kabuki?
Si ano?
Rufaki.
Rafiki.
Rafiki.
<laughs>
Rafiki nag, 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 ano sa coconut. Ching, ching. You are Rufaki.
Rakishi, Rakishi kasi.
Rikishi.
Rikishi.
Rikishi, Myles.
Rikishi.
<laughs> Rikishi.
Yun yun. Yun talaga yung si Rikishi.
Rikishi pala, Rikishi.
Gago, ano tawag sa, sa,
Rik Rikishi nga.
Rikishi.
ako hindi, tayo, Rakishi po, Rafuki.
<laughs> Rikishi. Bubito po, Rikishi.
Wikipedia, Wikipedia ko.
Oo, oh, sige. I-search mo Rikishi.
Oo, oh, Rikishi.
Pustahan tayo, hampas tayo ng hanger.
Rikishi.
Ang nagkamali ako pa si Kim Diaz.
Ang sakit!
Ang sarap masaktan.
Ang sakit, uy!
Oh, bye-bye.
Hindi ba ba yung babay?
Rar.
Rar. Di ba ba yung babay ba?
Hey.
Wala bang, hey Ostrich.
Hey. Hey, ostrich.
Hey! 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 Hey Ostrich.
Puta. Puta.
Si Kim Diaz. Sasaktan ko ngayon.
Oh, masaktan si Kim Gago.
Puta tayo.
Bye-bye na.
Hindi lang.
Hindi, gusto ko mapanood yung video.